Humingi ng tawad ang motorista na humarurot habang nakasampa sa hood ng kanyang sasakyan ang traffic enforcer ng MMDA na sumita sa kanya sa lungsod ng Taguig. Personal na nagtungo sa tanggapan ng MMDA ang driver at nagpalusot na nagpanik lang umano siya kaya siya humarurot. Matatandaang hinuli ng traffic enforcer ang naturang motorista matapos makabangga ng motorcycle taxi. Ngunit imbes na huminto ay tumakas ang driver na pinigilan ng traffic enforcer.
Pasensya na po. Wala po ako talaga intention na ano. Kaya hindi rin po ako tumakbo nandito. Nakita niyo naman po, nandito po ako. Parang gustong basagin yung sasakyan.
Ayos ka.
Hindi nagpanic po ako, nagkarangkada ako. Hindi ko na ano na nakasabit na pala yung MMDA doon. Hindi ko po siya napansin sa may pagitan ng dalawang kotse.
Sabit.
Tapos dito siya pumasok sa gitna.
Baka bulag to, bulag pare.
Tumama na lang siya sa side mirror ko.
Ah, malabo ang mata nito. Dapat hindi pinagmamaneho.
Dapat pinaandar niya yung wiper.
<laughs>
<laughs> At ano?
Kawawa naman, lalo nahulog.